Ito naman yung tanim ni Kuya na talong. Ayan, may bunga naman siya. Yung pagdating ko, kinuha ko na yung mga bunga niya. Ayan. May bunga ulit. Nata. May pang binhi. Ayan. Ayan ang bunga, oh. Ayan din. Pero pang binhi na yan. Masyado nang... Tapos mayroon din doon. And this is the sitaw. Look. Tapos, ayun, oh, may sitaw din dyan. Di ba kita? Ayan ang palaya. Ayan ito, oh. Binhi. Sitaw. Ayan yung papa, malunggay. Ayan. Ang tanim ng kuya ko. Maano, malamig yung kamay niya magtanim. Ayan. Ayan ang bulaklak.
Init dito ging ti kanton. Kasla mala dito ah, tibigat linong.
Ba?
Ang taga
Ayan. Haba ng bunga, no? Oh. Hindi to masarap. Walang lasa. Kaya, ano sila. Ayan naman yung suha namin. Konti ang bunga. Yung suha namin. Ayan. Ng suha. Pa. Marami din palang bunga. Oh. Yellow na pero hindi yan hinog. <laughs> Ayan. Yung bunga daw doon sa area ni Ami. Sa kanya na daw yon. Paano? Luging-lugi naman yung nagtanim. <laughs> Ayan o. Ang daming bunga. Bulaklak ng yellow yellow. Mahilig sila dito ng halaman. And flower. Ayan. Ganda. Ayan. Hinog. Ayan. May pahinog na doon, oh. Ayan, pahinog na, oh. May hinog na nga. Ayan, oh. Daming bunga ng papaya namin, oh. Ayan. Kung saan-saan tumutubo ang papaya. Ayan, may hinog doon. Yung kuya ko ng papaya. Kaya?
Oh, hindi pala magawa ta.
Yung dalawang maligalig na aso namin. Kung nasaan ang kuya, nandun naman sila. Yung isa nasa bukid, yung si Blackie nasa bahay. Guys, dito kami sa ibang barangay. Kamag-anak namin yung pinuntahan namin dito. Magpapatahi ako. Habang hinihintay namin ang ano ng mga halaman niya. Oh. Maganda. Kahit umuulan. Yung mga halaman niya. Ang gaganda nagagandahan ako sa mga rose. Ayan. Makulimlim ngayon. Dahil parating na daw si Paulo. Paulo ba yung bagyo?
Paulo.
Pascual? <laughs> Ayan, ang ganda, no? Mahilig sila sa halaman. Ako lang yung walang hilig dahil hindi nabubuhay. <clears throat> Yeah. Ayan, oh. Ang ganda ng santan. Ang ganda ng kulay. Ayan, oh, di ba? Super nice. Ayan, oh. Ganito yung paligid nila. Maganda yung view.